Narara Shocks Pensioners with New Rule: What Every Senior Must Do Before the Deadline, isang balitang hindi mo pwedeng palampasin, lalo na kung ikaw ay isa sa libu-libong Pilipino na umaasa buwan-buwan sa benepisyo ng Social Security System. Isang anunsyo na tila walang pasabi pero bigla na lang bumulaga sa libu-libong pensioners sa buong bansa. Habang ang iba ay nabigla, ang iba naman ay halos hindi makapaniwala, kasi parang nakakapanlumo na matapos ang dekada ng pagbabayad, may panibagong patakaran na naman na kailangang sundin, at kung hindi mo ito susundin bago ang itinakdang petsa, maaari kang mawala ng benepisyo o maantala ang mismong pensyon na inaasahan mong panggastos sa gamot, pagkain, at iba pang pangangailangan sa araw-araw. Kaya makinig ka mabuti, dahil ito ang mga detalye na ayaw mong mamiss, lalo na kung senior citizen ka o may kapamilyang senior na nakadepende sa Rarada pension. Mula ngayong buwan ng Hulyo taong 2025, ipatutupad ng SSS ang isang bagong requirement na tinatawag nilang Annual Confirmation of Pensioners, o mas kilala sa tawag na ACOP. Kung dati ay automatic na lang pumapasok ang pensyon buwan-buwan, ngayon ay kailangan mo na muling magpatunay na ikaw ay buhay pa, aktibo, at nararapat tumanggap ng benepisyo. Kung hindi mo ito gagawin bago ang deadline na itinakdang 31 ng Oktubre taong 2025, posibleng ma-freeze ang iyong account at hindi mo matanggap ang susunod na pensyon. Isipin mo na lang, isang simpleng requirement ang hindi mo maasikaso, tapos biglang mawawala ang 3,000 hanggang 6,000 piso kada buwan na inaasahan mong ipambili ng maintenance sa high blood o pampagamot sa arthritis. Napakalaking dagok ito, lalo na sa mga seniors na halos wala ng ibang pinagkukuhanan ng pera kundi ang pensyon. Hindi ito biro, mga kababayan. Sa datos ng SSS, may higit 6 na milyong pensioners sa buong bansa, at tinatayang kalahati nito ay senior citizens na mahina na ang katawan, hindi na kayang lumabas ng bahay, o kaya nasa probinsya na walang maayos na internet o access sa sangay ng NIA. Paano na lang kung isa ka sa kanila? Paano kung hindi mo alam ang bagong patakaran? Paano kung walang mag-asikaso sa requirements mo? Iyan ang dahilan kung bakit napaka-importante ng balitang ito. Hindi sapat na ikaw lang ang nakakaalam, dapat ipasa mo rin ang impormasyon sa mga kaibigan, kapitbahay, o kapamilya na senior citizen. Kasi sa totoo lang, napakadaling madisqualify kung hindi mo maipapasa ang annual confirmation na hinihingi ng NIA. Magtataka ka siguro, bakit bigla na lang may ganitong patakaran? Ang sabi ng SSS, layunin daw nito na maiwasan ang tinatawag na ghost pensioners, o iyong mga pensyon na patuloy na ibinabayad kahit patay na ang dapat na beneficiary. Ayon sa audit report ng Commission on Audit noong 2023, 3, umabot sa daan-daang milyong piso ang naibayad sa mga pensioner na patay na pala, pero walang naitalang report o death certificate kaya tuloy-tuloy lang ang bayad. Sabi ng SSS, ito raw ang butas na gusto nilang isara para masiguro na ang pondo ay mapupunta lamang sa mga lehitimong pensioner. Makatuwiran kung tutuusin, pero sa mata ng isang senior citizen na hirap na ngang bumiyahe, hirap pa sa teknolohiya, parang dagdag pahirap lang ang bagong sistema na ito. Kung ikaw ay pensioner, tandaan mo na may dalawang paraan para makapag-annual confirmation. Una, personal kang pupunta sa pinakamalapit na RARA branch dala ang iyong valid ID. Pipirma ka roon, kukuhanan ka ng litrato, at i-update ang iyong personal records. Para sa mga overseas pensioners o mga senior na bedridden, pinayagan naman ang video conference confirmation kung saan tatawagan ka ng SSS staff at ikaw ay makikipag-usap gamit ang smartphone o tablet para patunayan na ikaw ay buhay at nararapat sa benepisyo. Maaaring mukhang simple ito para sa kabataan, pero para sa isang lolo o lola na mahina na ang pandinig, kulang sa gadget, at walang stable na internet connection, parang imposible itong gawin mag-isa. Kaya napakahalaga ng tulong ng pamilya dito, dahil kapag hindi mo natapos ang proseso bago sumapit ang katapusan ng Oktubre, goodbye pension ka talaga. Maaari kang magtanong, may extension ba ito? Sa ngayon, sinabi ng SSS na wala pa silang balak magbigay ng extension. Sadyang maigting ang kanilang kampanya para maipatupad ang AKOP ng mahigpit at walang palugit. Kaya kung ako sa'yo, huwag mo nang hintayin ang huling araw. Ayusin mo na habang maaga, pumunta sa RAS, tumawag sa hotline, o makipag-coordinate sa barangay para sa mga libreng caravans na mag-i-assist sa annual confirmation. Kung tutuusin, hindi ganun kabigat ang requirement kung may tutulong sa'yo, pero kung pababayaan mo lang, siguradong ikaw ang magsisisi kapag dumating ang Nobyembre at wala kang natanggap na pensyon. Balikan natin ang epekto nito sa ordinaryong Pilipino. Alam natin na hindi lahat ng senior may anak na maaasahan. Marami sa kanila ang nag-iisa sa bahay, walang kasamang pamilya, walang masandalan kung hindi ang tulong ng gobyerno. Ang pensyon na 4,000 piso kada buwan ay malaking bagay na para sa kanila, kasi ito na ang pinambibili ng bigas, sardinas, at pambili ng maintenance medicine. Ngayon, isipin mo na lang, bigla itong mapuputol dahil sa isang patakaran na hindi masyadong naipaliwanag ng maayos. Nakakabahala. Kaya kung meron kang senior citizen sa pamilya mo, ikaw na mismo ang magkusang tumulong na ayusin ang AKOP para hindi maipit kapag dumating ang deadline. May mga nagrereklamo na sa social media, sinasabi nila na hindi patas ang bagong patakaran dahil hindi naman lahat ng senior may access sa internet o kaya ay kaya pang lumakad papunta sa RAA. Meron ding mga nagduda kung totoo bang malaki ang ghost pensioners, kasi ayon sa kanila, madalas na mas maliit na porsyento lang ito kumpara sa kabuuang pondo ng ahensya.
Pero ang sagot ng SSS, mas mabuti na raw ang sigurado, kahit na mahirap sa umpisa, kaysa sa tuloy-tuloy na paglabas ng pera para sa mga patay na. Isa itong debate na mahirap tapusin kasi kailangan ng transparency, pero dapat din naman isaalang-alang ang tunay na kalagayan ng senior citizens na mahihina na ang tuhod at wala nang kakayahang maglakad ng malayo. Huwag mong isiping malayo sa'yo ang isyu na ito. Sa bandang huli, tayong lahat ay tatanda. Tayong lahat ay posibleng maging pensioner balang araw. Kaya responsibilidad nating lahat na bantayan ang sistemang ito, siguraduhing patas ang pagpapatupad ng mga bagong regulasyon, at tiyakin na hindi ito nagiging dahilan para mawalan ng benepisyo ang mga taong tunay na nangangailangan. Isipin mo na lang, pinaghirapan ng mga seniors ang kontribusyon nila noon pa mang sila'y nagtatrabaho, dekada silang naghulog buwan-buwan, umaasang may babalik sa kanila pagtanda nila. Tapos biglang may bagong patakaran, tapos kung hindi nila kayang sundin, mawawala agad ang pinaghirapan nila. Parang hindi makatao kung hindi natin sila tutulungan. Kaya ang hamon ngayon, mga kababayan, ay hindi lang basta sumunod, kundi makipag-ugnayan, makialam, at makiisa. Kung meron kang kapitbahay na senior, tanungin mo na agad kung alam nila ang tungkol sa annual confirmation na ito. Kung hindi pa nila alam, ikaw na ang magpaliwanag. Tulungan mo silang kumuha ng schedule sa RAS, tulungan mo silang kumuha ng video call kung bedridden sila. Isang maliit na tulong mula sa iyo ay pwedeng magligtas sa kanila sa panganib na mawalan ng pensyon sa mga susunod na buwan. Maraming senior citizens ang takot lumabas dahil sa sakit na kumakalat o kaya ay takot sa traffic, sa holdaper, o sa init ng panahon. Totoo namang mahirap bumiyahe ngayon, lalo na kung nasa malalayong baryo o bundok. Kaya hinihimok din ng mga barangay na maglunsad ng ACOP Caravan para mas maraming seniors ang makapag-comply ng hindi na kailangang pumunta pa sa bayan o lungsod. Ang problema lang, kulang ang pondo sa mga LIL para sa ganitong serbisyo, kaya sana ay mas maging aktibo ang koordinasyon sa mga barangay level para walang maiwan. Huwag kang palinlang sa mga balitang fake news na kumakalat na wala raw deadline o wala raw epekto ang ACOP. Linawin natin, ayon sa pinakahuling pahayag ng SRA noong una ng Hulyo taong 2025, kapag hindi mo natapos ang annual confirmation bago ang katapusan ng Oktubre, siguradong masususpinde ang benepisyo mo. Hindi ito takot-takot lang, kundi patakaran na nakasaad sa RAA Circular na ipinalabas mismo sa kanilang opisyal na website.